Habang daan nga kami, sabi ko sa asawa ko, eh baka meron kaming makitang talipapa. Sabi ko kasi gusto kong bumili ng mga ilang gulay at saka mga ilang prutas na rin. At dito nga sa unang tindahan na napuntahan namin, hindi naman ako iniintindi. Kaya umalis na lang kami mag-asawa at naghanap nga kami ng iba. Ayaw kasi akong pagbilhan, eh alam niyo naman ang asawa ko ay napakamainipin. Pero ayun nga, dun nga sa pangalawang tindahan, eh nakabili naman ako ng prutas. Saging nga at saka manggang hilaw ang aking nabili. Maaga pa naman to mga kumarites, siguro mag-aalas 10 nga ito ng umaga. Bali na mga oras nga ito ay pauwi na nga kami. At pagkadating nga namin dito sa bahay, ayan yung mga bata nagdiretso na agad dito sa loob ng bahay ni Darwin. Kita nyo naman, unang pagkikita pa lang, cellphone agad. At pagkadating nga dito, eh syempre nagumpisa na rin kami magluto. Si ate naman ang kanila ay yung tokwa na merong kasamang sauce. Masarap nga ito mga kumarites at ayan nga yung unang naubos. Pritong tokwa lang naman siya pero yung sausawan niya, yung garlic mayo, ang sarap. Tapos ayan si kuya naman, bumili din sa talipapa nitong mga seafoods. Tapos dito naman sa kabilang bahay, titingnan natin kung anong ginagawa nila. Dito nga ay namamahinga pa nga itong mga bata. Sabi ko nga ay magsitulog dahil nga anong oras na sila nakauwi. Bali naglalaro nga pala silang dalawa ni Kurt, si Kuya Nash eh wala pa nga dito. Tingnan natin kung ano namang niluluto nila. Ayan, ang kanila nga pala ay magluluto daw siya nung parang pansit.
Pansit lomi ba yun?
Kasi ang gagamitin nga pala nila ay yung chami. Si B nga pala mga kumarites ay magaling din magluto. O diba, hindi lang halata. Kaya ayan si Boss Darwin, easy easy lang. Panigurado mamaya pagkakain namin yung mga batang yan ay matutulog kasi anong oras na nga sila nakauwi kagabi. Maya-maya nga ay bumalik nga ulit ako dito. Ayan si Kuya Nash ay naandito na nga din. Tapos si Kuya Yuri naman, aba nakaligo na. O diba ang freshness na ulit ni Kuya Yuri. Naandito nga pala sila sa kwarto, palibasa nga ay dito nga ay malamig. Dito naman ay pinasukan ko nga si B, tingnan natin kung luto na nga pala yung kanyang niluluto. O diba sa dami ko nakikita, hindi ko alam kung makakakain pa ako niyan. Kasi madami kang nakikita mga kumarites, feeling mo busog ka na agad. Pero itong niluto niya nga ay style lomi nga pala ito. Tapos pinasok ko ulit yung mga bata dito sa kwarto. Si Kuya Christoph naman ay inaantok na. Pero nako, mamaya panigurado pagkakain, bagsak yung mga yan. At ayun nga, no matapos na nga maluto lahat ng pagkain, inihain na nga dito sa gitna. Ang problema mga kumarites, puro ulam yung nakahain sa gitna. Parang wala na atang lalagyan ng kanin. Ganito lang talaga mga kumarites ang aming ganap tuwing Holy Week. Sisimba tapos magbo-boodle fight, kinabukasan ganun lang ulit. Hindi nga pala kami naalis ng bahay kapag ka Friday. Tamang dito lang sa bahay tapos maliligo sa pool. Sayang nga yung pool nga namin ay hindi nga namin mahanap. Pero sa bagay yung mga bata hindi rin naman makakaligo kasi mga pagod pa sa biyahe. Kaya siguro bukas na lang ipapahanap yun ni Kuya para bukas na lang makaligo sa pool. Ayan, meron tayong pritong tilapia, meron tayong pritong tokwa, meron tayong ditong chami na pwede ding merienda mamaya. Meron din tayong salad pako na may itlog na pula. Tapos meron din si Kuyang ginawang seafood na may kasamang mais. Meron ding itlog na pula na may kasamang mangga. Meron ding chapsuy na may kasamang broccoli at saka meron din tayong prutas. Meron tayong manggang hinog at saka pakwan. Pero syempre kahit gutom na gutom na tayo, hindi pwedeng hindi muna pipicturan yan. Kita nyo naman at puro ulam na nga itong nasa lamesa. Saan pa tayo maglalagay dyan ng kanin? Tinawag na nga rin namin yung mga bata at At ang sabi nga namin ay kakain na. At dahil panigurado hindi naman kami kakasya dito, yung mga bata ay sa pinggan na nga lang sila kakain. Tapos doon na lang sa loob ng bahay nina Dawin sila magsikain. Tapos ang maiiwan dito sa labas, edi syempre yung matatanda. Dahil pag nagsama-sama talaga kami mga kumarites dito sa isang lamesa ay nako, hindi kami kakasya. Kanya-kanya na nga rin kuha kung ano yung mga gusto nilang ulam. Bali pinauna muna namin yung mga bata bago nga kami kumain. At dahil yung mga bata nga ay nakakuha na ng kani-kanilang pagkain, syempre kami namang matatanda ang pupwesto. Mga kumarites, hindi nga pala ako nagkanin dyan. Lahat nga pala ng kinuha ko ay puro ulam lang. Para lahat kasi ng ulam ay matikman ko. Pero in fairness, kahit ulam lang yung kainin mo, ay mabubusog ka na rin naman talaga. Dito nga ay tingnan natin kung sino na naman ang maiiwan. Nagsalita nga si Mother Jana kung sino daw yung mahuhuli siya maghihimpil. Kaya ayan si B, bigla na lang tumayo. Ay aba, takot maghimpil. Tapos na daw siya, kaya ayan, hindi na siya yung maghihimpil. Pero yearly talaga, minsan ang naiiwan dyan, si Ate Jan talaga yung pinakahuli. Kaya sanay na siya, hindi siya takot maghimpil. Si B naman ay nagpoprutas na, ako naman ay nagpoprutas na din. Kaya naglalaban na nga lang talaga ay si Ate at saka si Ate Jen. Wala naman kasi masyadong hihimpilin kasi ang gamit naman namin ay dahon ng saging. Kaya hindi naman yan huhugasan, diretso tapon na yan sa basurahan. Tapos yung mga tira-tira nga ay ipapakain nga ni Johnson sa kanyang doggy. Pagkatapos yung mga tira-tirang ulam nga ay nilagyan nga namin ng cling wrap. Para mamaya kung sino yung gustong kumain at mag-take out ay pwedeng-pwede. Lalagyan natin ng cling wrap dahil ang kalaban nga natin dito ay langaw. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!